Namasukan bilang kasambahay si Inday sa Maynila. Lumaki siya sa probinsya at marunong siya sa lahat ng gawaing bahay. Malalayo man sa kanyang pamilya, ngunit kailangan niya yung gawin upang makabili ng mga pangangailangan ng kanyang amang may sakit. labing-walo anyos lang si Inday at nakapagtapos rin naman ng high school. Hindi maipagkakaila na sa kabila ng hirap ng buhay na kinalakhan ay may taglay na kagandahan si Inday. Maputi ang kanyang balat at bilugan ang kanyang muka na panarisan ng manipis na labi at matangos na ilong. Bumagay rin sa kanyang kanyang kulot na buhok at magagandang pares ng mga mata. Ang katawan niya'y balingkinitan at may katangkaran din. Kung tutuusin, pwede na siyang sumali sa Miss World Philippines kung hindi nga lang kulang ang kanyang pinag-aralan. Hindi makikita yung kagandahan ng katawan ni Inday sa unang tingin lamang sapagkat sanay siyang magsuot ng mga maluluwag na damit. Hindi rin siya sanay maglagay ng mga kolorete sa mukha niya. Ngunit lumilitaw ang natural niyang ganda. Pangalawang araw pa lamang niya roon sa bahay na pinapasukan niya sa Maynila. Wala siyang ibang nakikita roon kundi ang amo niyang babae na palagi ay nasa trabaho. Sinabi nitong dalawa lamang ang mga ito na pagsisilbihan niya at hindi pa raw bumabalik ang asawa nito mula sa business trip sa Palawan. Wala naman siyang masabi sa kanyang among babae at mabait naman ito sa kanya. Hindi naman kasi siya yung tipo na kailangan pang utusan sa kung ano ang kailangan niyang gawin. Nang gabing yon, dumating ang kanyang Ma'am Rosalie, may kasama itong isang lalaki. Dumiretso ang mga ito sa silid sa itaas at mukhang balak ng magpahinga. Ngunit nagtataka siya sapagkat ang lalaking yon sigurado siyang hindi naman asawa ng kanyang Ma'am Rosalie. Ibang lalaki kasi yung kasama ng kanyang among babae sa mga picture frame na nakadisplay sa bahay. Ibang lalaki ang pinakasalan nito at ibang lalaki rin ang kasama nito na mga oras na yun. Ipinilig na lamang ni Inday ang kanyang ulo. Hindi naman siya dapat makialam sa kanyang amo at gagawin na lamang ang kanyang trabaho. Binilisan niya ang pagluluto ng hapunan nang sa ganun makakain na ang kanyang among babae at ang lalaki nitong kasama. Nang matapos sa pagluluto, kaagad na siyang naghain pagkuway pumanhik ng hagdan upang tawagin ang kanyang Ma'am Rosalie. Ilang minuto rin bago nito buksan ang pinto ng silid at nagulat pa siya nang makitang nakatapi lamang ito ng kumot at gulo-gulo pa ang buhok. Sinabi na lamang niya rito na handa na ang hapunan at kaagad naman itong sinabi na susunod ito. Umalis na siya sa harap ng pinto at bumalik sa kusina.
Ilang minuto lang, bumaba na ang kanyang among babae kasama ang lalaking kasama nito sa silid. Nagtatawanan pa ang mga ito hanggang sa magsimula ng kumain. Lumipas ang ilang segundo, biglang nagring ang telepono sa sala. Inutusan siya ng kanyang among babae na sagutin ang tawag. Bahagya pang nagtaka ang lalaki sa kabilang linya nang siya ay mabosesan. Sinabi niya rito na isa lamang siyang kasambahay ron at tinanong kaagad siya nito kung nasaan ang kanyang Ma'am Rosalie. Hindi pa niya nasasagot ang tanong ng lalaki sa kabilang linya nang sumulpot ang kanyang Ma'am Rosalie at kinausap ang lalaki. Nakumpirma ni Inday na iyon ang asawa ng kanyang among babae. Bakas sa boses ng kanyang Ma'am Rosalie ang lambing sa asawa, ngunit panay rin ang lingon nito sa gawing kusina kung saan tahimik na kumakain ang lalaking kasama nito sa silid kanina. Bumalik na lamang si Inday sa kusina upang bigyan ng privacy ang kanyang mga amo. Noon, napansin niya ang tingin na ginagawad sa kanya ng lalaki habang ito ay kumakain. Tila ba, isa itong bastos at siya'y hinuhubaran nito sa titig. Naaalibadbaran si Inday kaya naman tumalikod na lang siya at naghanap ng iba niyang magagawa. Hindi kasi siya sanay na walang ginagawa. Ramdam pa rin niya ang titig ng lalaki sa kanyang likuran, ngunit hindi niya iyon pinansin hanggang sa bumalik na sa kusina ang kanyang Ma'am Rosalie. Nagpatuloy na ang mga ito sa masayang kwentuhan at masarap na pagkain. Hinintay niyang matapos ang mga ito, tsaka niya iniligpit ang mga pinagkainan. Bumalik na ang mga ito sa silid sa itaas at mukhang may ideya na si Inday kung anong ginagawa ng mga ito ron. Mukhang nangangaliwa ang kanyang among babae. Hindi man lang nito itinago sa kanya ang lahat at parang kampante ito na hindi siya magsusumbong oras na makilala niya ang amo niyang lalaki na asawa nito. Sa bagay, hindi rin naman talaga siya magsusumbong. Ayaw niyang makialam. Basta gagawin lamang niya kung anong trabaho niya. Yun lang yun. Pagkatapos mailigpit ang lahat ng kalat sa kusina, tsaka na siya nagpasyang magpahinga. Nakakain na rin naman siya at nakaramdam na siya ng pagod kaya matutulog na siya. Pumasok na siya sa maid's quarter kung saan siya lamang mag-isa. Siya lang naman kasi ang katulong dun at dalawa lang naman ang pagsisilbihan niya. Parang dinaganan siya ng langit sa pagod ng kanyang katawan. Bukas na lamang siya ng umaga maliligo at inaantok talaga siya. Nakalimutan niyang isara ang pinto ng silid na yun hanggang sa siya ay tuluyang makatulog. Bahagyang nagising si Inday nang maramdamang bumukas ang pinto ng silid na kanyang kinaroroonan. Iminulat niya ang kanyang mga mata at nakita ang isang anino na napapalapit sa kanyang gawi. Kumunot ang kanyang noo at bahagyang kinabahan. Bahagya siyang bumangon hanggang sa tuluyan ng nakalapit ang anino.
Namilog ang kanyang mga mata nang mapagtanto na ang lalaking kasama ng kanyang amo yun. Kaagad nitong tinakpan ang kanyang bibig, kaya naman hindi niya nagawa ang sumigaw. Malakas ang lalaki at wala siyang lakas upang ito ay labanan. Nagpumiglas siya, ngunit hindi talaga niya kaya ang lalaki. Gusto niya nang maiyak ng mga oras na yun. Hanggang sa bumukas ang ilaw at nakita niya ang kanyang Ma'am Rosalie. Hintakutan siyang kumawala sa lalaki at lumapit sa kanyang among babae. Awang ang mga labi nito ay nagtatanong ang tingin sa lalaking napakamot sa batok. Ano? Hindi ka pa ba napagod sa ginawa natin? At pati yung maid ko'y tinitikman mo? Isang iling at pagak na tawa lamang ang sinagot ng lalaki at nagpatiuna na palabas ng maid's quarter. Naiwan sila ng kanyang Ma'am Rosalie sa loob. Dahan-dahan siyang napalingon sa gawin nito at ganoon din naman ito. Pasensya ka na, mabuti na lang at nagising ako, kundi magagalaw ka talaga niya. Palagpasin mo na ito at yun lang yung una at huling beses na gagawin niya sa iyo yun. Sige na, Inday, ituloy mo na yung pagtulog mo. Yun lang, at lumabas na nga ito sa silid na yun. Naiwang nakatulala si Inday. Hindi makapaniwala na ganoon lamang kasimple sa mga ito ang nangyari. Humakbang na lamang siya sa gawin ng pinto, tsaka nilock yun. Baka kasi bumalik na naman ang bastos na lalaking yun. Hindi na tuloy magawa pang matulog ni Inday sa mga nangyari. Pabiling-biling lamang siya sa higaan hanggang mag-umaga na. Inaantok man, bumangon si Inday. Kulang ang kanyang tulog, ngunit kailangan niya magluto ng agahan ng kanyang among babae. Simpleng agahan lamang ang kanyang niluto hanggang sa bumaba na nga ang kanyang among babae. Kasama pa rin ito ang bastos na lalaking yun. Masakit ang tinging iginagawad niya sa lalaki sapagkat galit siya sa ginawa nito sa kanya. Hindi na ito sumabay pa sa pagkain ng kanyang among babae at nagpaalam ng umalis. Mabuti nga, wika niya sa kanyang isip, na pag-alaman na niyang sa araw pala na iyon, uuwi na ang kanyang among lalaki. Pagkatapos mag-umagahan, umalis na rin ang kanyang among babae. May trabaho pa ito at tiyak na mamayang hapon na naman makakauwi. Naiwan na namang mag-isa si Inday sa bahay, kaya ginawa niya na ang kanyang mga gawain. Nang araw na yon, hindi siya inabot ng tanghali at natapos siya sa mga ginagawa niya. Saglit siyang nagpahinga sa sala, pagkuway tumayo na upang maligo. Nakaramdam na siya ng init at panlalagkit, kaya kailangan na niyang maligo. Pumasok siya sa banyo ng silid na kanyang inuukupa, tsaka mabilis ang naligo. Hindi na siya magluluto ng para sa kanya. Kakainin na lamang niya ang natirang pagkain sa nakalipas na umagahan. Pagkalabas niya ng banyo, nakarinig siya ng kalabog sa labas. Nakatapi lamang siya ng tuwalya, ngunit nagawa niya ang lumabas ng silid na yun upang tignan kung saan nanggagaling ang kalabog. Dahan-dahan siyang tumungo sa kusina nang magulat at muntik na siyang mapasubsob sa dibdib ng isang lalaki.
Bumilog ang kanyang mga mata nang ito ay matitigan. Hindi siya maaaring magkamali. Ito yung asawa ng kanyang among babae. Ito ang lalaki sa wedding picture na naroon sa bahay. Kaagad siyang umayos ng tayo, ngunit tsaka naman nalaglag ang tuwalyang tanging nakatakip sa kanyang katawan. Kasabay nun, namilog ang mga mata ng lalaki sa kanyang harapan. Hindi niya nagawang gumalaw kaagad sa pagkapahiyang kanyang naramdaman. Hindi naman magawa ng lalaki na bumaling sa ibang direksyon at nanatili lamang itong nakatingin sa kanya. Nakalugay ang kanyang basa at kulot na buhok habang malayang nakalantad ang kanyang kabuuan. Kitang-kita niya kung paano napalunok ang lalaki. Bigla na lamang itong pinagpawisan. Noon ay nagawa niyang damputin ang tuwalya at mabilis na pinulupot sa katawan. Hiyang-hiya siya sa nangyari. Gusto sana niyang lamunin na lamang ng lupa sa kanyang kahihiyan. Nang magawang magsalita ng lalaki sa kabila ng pagpiyok ng boses nito. Tinanong lang naman ito kung siya ba ang kasambahay na nakausap nito ng nagdaang araw. Isang tipid na tango at nag-aalangan pa siyang sumagot dito. Hindi mawala sa kanyang isipan ang reaksyon nito nang makita siya kanina. Hindi niya malaman kung aalis ba siya sa harapan nito o tumakbo na lang papasok sa maid's quarter o manatili sa harap ng kanyang among lalaki sa kabila ng hiya na kanyang nararamdaman. Parang wala siyang mukhang maihaharap dito. Hanggang sa ito na mismo ang umalis sa kanyang harapan at walang ano-anong pumanhik sa itaas. Naiwan tuloy siyang nahihiya. Nagawa lamang niyang humakbang pabalik sa maid's quarter nang makitang nakapasok na ito ng silid. Napapaisip tuloy siya kung ganoon kagwapo ang amo niyang lalaki, bakit kaya nagagawa pang makipagharutan sa iba ng kanyang among babae? Bakit nagagawa nitong lokohin ang kanyang among lalaki na kung tutusin, mas triple ang kagwapuhan nito kaysa sa kabit ng bastos na yun? Yun ang iniisip ni Inday na mga oras na yun hanggang sa tuluyan na siyang nakapagbihis. Nang sumunod na araw, unti-unting napapansin ni Inday na parang ang galing ang magpanggap ng kanyang among babae na ayos lang ang lahat sa mga ito. Batid niyang walang kaalam-alam ang kanyang Sir Leo sa kababalaghang ginawa ng asawa nito. Nakakaramdam siya ng awa para rito, ngunit wala rin naman siyang magagawa. Sa sinabi nga niya ay ayaw niyang makialam sa mga ito. Kung ano man ang alam niya, hindi niya yun sasabihin at wala siyang karapatan. Ngunit bakit habang lumilipas sa mga araw, patindi ng patindi ang awang nararamdaman ni Inday para sa kanyang Sir Leo? Nang gabi gang yun, matiga nitong hinintay ang pagdating ng asawa nito sa sala. Tapos na at lahat sa pagluluto si Inday at pinapakiramdaman na lamang niya ang kanyang Sir Leo. Busy rin naman ito sa trabaho pero naglalaan pa rin ito ng oras para sa asawa.
Kaya ganoon na lamang ang awa ni Inday sa among lalaki at wala man lang itong kaalam-alam na masaya sa ibang piling ang kanyang asawa. Ayaw rin naman kasi ni Inday na magalit sa kanyang among babae, kaya dapat nga lang na itikom niya ang bibig niya. Sir, mauna na po kayong kumain at gabi na po. Lumalamig na ang pagkain. Hindi mapigilan ni Inday na sabihin sapagkat alas nuwebe na ng gabi, wala pa rin ang kanyang among babae. Narinig niyang bumuntong hininga ang kanyang Sir Leo at humilig sa sofa. Ramdam niya ang bigat na dinadala nito at naroon ang kagustuhan niya na pagaanin lamang ang loob nito. Maya-maya pa, nakita niya itong tumayo at tumungo sa kusina. Sinundan na lamang niya ito ng tingin hanggang sa bumalik ito sa kanyang gawi. Sinabi nito na hindi raw muna makakauwi ang kanyang Ma'am Rosalie, kaya naman inabutan siya nito ng isang lata ng beer. At tubiling tinanggap niya naman yun. Laking probinsya siya, ngunit sanay rin naman siyang uminom. Lambanog pa nga yung iniinom niya, kaya ayos lang sa kanyang uminom. Batid niyang nalulungkot ang kanyang Sir Leo, kaya pinili niya itong samahan. Nagkwento ito tungkol sa mga karanasan nito at ng asawa nito, kung paano ang mga nagsimula hanggang sa ikinasal nga ang mga ito. Bahagyang nakangiti ang mga mata ng kanyang Sir Leo habang nagkukwento sa kanya. Iniisip na tuloy niya kung dapat na ba niyang sabihin ang katotohanan dito kahit pa magalit sa kanya, kanyang among babae. Ilang minuto ang lumipas at napapansin niya ng panay ang tawa ng kanyang Sir Leo. Natamaan na yata ito ng beer na nainom nito, samantalang siya, hindi pa yata nangangalahati ang kanyang hawak na lata ng beer. Nawili kasi siya sa pakikinig ng kwento nito hanggang sa napansin niya ang kakaibang tingin na ginagawad sa kanya ng Sir Leo sa kanya. Maging siya, hindi mapakali at hindi niya maintindihan kung bakit nakaramdam siya ng init sa titig nito. Mas lalo itong gumuwapo sa kanyang paningin hanggang sa kusa na siyang lumapit sa gawin nito. Unti-unti nitong hinawakan ng kanyang kamay at naramdaman niya ang init ng pisili nito yun. Nadadala siya sa pamamagitan ng tingin nito hanggang sa maupo siya sa tabi nito. Lalo niyang natitigan ang gwapo nitong muka habang ito nakatitig din sa mukha niya. Tila kinakabisa nito ang bawat sulok ng mukha niya at ganoon din siya. Sabay silang napalunok sapagkat ramdam nila ang init na dulot ng kanilang pagkakalapit hanggang sa maramdaman niya ang palad ng kanyang Sir Leo sa kanyang pisngi. Banayad nito yung hinaplos tsaka hinawi ang ilang hibla ng kanyang kulot na buhok na nakatabing sa mukha niya. Ilang segundo pa, namalayan na lamang niya na unti-unti nang bumababa sa kanyang labi ang mukha nito.
Balak yata siya nitong halikan, dahilan kung bakit binundol ng kaba ang dibdib niya. Nadadala siya sa tagpong yun hanggang sa tuluyang lumapit ang mga labi ng kanyang Sir Leo sa kanyang mga labi. Napasinghap siya sapagkat bago sa kanyang ganoon ang pakiramdam. Mainit, nakakakilig sapagkat yun ang unang halik niya. Unti-unting lumalim ang halik nito na kalaunan kanya namang tinugon. Masarap sa pakiramdam, nakakalito. Gusto niyang makalimot sa lahat at ituon lamang ang pansin sa sayang hatid ng mga labi ng kanyang Sir Leo. Lumipas ang ilang sandali at halos hindi na nila kaya na pigilan ang init ng halik na kanilang pinagsasaluhan, lalo na at pareho silang nakainom. Ramdam niya ang paggapang ng kamay nito sa iba't ibang parte. Dumako ang mga labi nito sa kanyang liig at maingat na hinalikan iyon sabay alis ng sagabal sa katawan niya. Nais tumutol ng kanyang isip, ngunit hindi naman kayang huminto ng kanyang katawan. Masarap sa pakiramdam ang tila dinadala siya nito kung saan. Hanggang sa maramdaman niya ang lamig sapagkat tuluyan nang natanggal ng lalaki ang sagabal sa katawan niya. Saglit itong huminto at siya'y pinakatitigan. Kakarampot na tela na lamang ang natira. Napakaganda mo talaga, Inday. Sobrang ganda mo. Yun ang narinig niya na sinabi nito na kanyang ikinangiti. Lumalim pa ang halik ng kanyang among lalaki sa kanya at ramdam na ramdam niya ang pagkadarang. Tila siya nawala sa katinuan at ganoon din naman ito. Ligayang-ligaya siya sa pinagsasaluhang halik na alam naman niya kung saan mapupunta. Hanggang sa ito na ang nag-alis ng sagabal sa katawan nito. At tubili niyang hinaplos ang napakaganda nitong abs. Napakapit siya sa batok nito at sumabay sa halik nito. Unti-unti niyang natututunan ng halik at nagawa niya ngang sumabay rito. Hanggang sa maramdaman niyang dahan-dahan na siya nitong inihiga doon mismo sa sofa. Hindi siya tumutol sapagkat maging siya nagagalak sa maaaring maganap ng gabing yun. Buong puso niyang tinanggap ang bawat haplos at halik nito sa kanyang katawan at mga labi. Maya-maya pa, dumako ang kamay nito doon sa bagay na yun sa kanya. Tinignan muna siya nito na para bang humihingi ito ng permiso na kanya namang tinanguan. Walang ano-ano, bumaba ang mukha ng kanyang Sir Leo. Kakaiba, bago sa kanya ang ganoong pakiramdam at sa isang iglap lamang, tila ay masusunog sa sobrang init ang kanyang nadarama.
Talaga namang nasisiyahan siya. Hindi niya maintindihan. Napapasabunot pa siya sa buhok ng kanyang Sir Leo. Ayaw niyang huminto ito sa ginagawa at talaga namang nagugustuhan niya ang ginagawa nito. Napapasinghap siya at kulang na lamang maubusan siya ng hininga sa excitement na kanyang nararamdaman. Ilang beses pa siyang lumunok at napakagat-labi sa sensasyong hatid sa kanya ng ginagawa ng kanyang Sir Leo hanggang sa umangat ito ng tingin at hinagilap ang mukha niya. Hinalikan siya nito sa mga labi na kanya namang tinugon. Natikman niya ang kanyang sarili sa mga labi nito hanggang sa bahagya itong tumayo at inalis na ang sagabal nito. Halos mamagnet ang kanyang paningin sa bagay na tumambad sa harapan niya. Kinuha pa ng kanyang Sir Leo ang kanang kamay at dinala dun mismo sa bagay na yun. Hinawakan niya nga yun at napaigtad naman ito. Bumangon siya at ipinantay ang kanyang ulo sa bagay na yun. Ilang segundo pa at nagawa niyang gawin ang bagay na kani-kanina lamang ang kanyang Sir Leo ang gumagawa sa kanya. Gustong gusto niya ang pakiramdam na nasisiyahan ito kaya naman kanyang pinag-igi ang ginagawa niya. Rinig niya ang mararahas na paghinga ng kanyang amo sa ginagawa niya. Batid niyang nasisiyahan ito ng husto kaya ganoon na lamang ito nang bigla na lamang itong huminto at mabilis na inihiga siya sa may sofa. Agad itong pumwesto. Nakaramdam siya ng takot sapagkat batid niyang masasaktan siya, ngunit gusto niya ang gagawin nito. Ayaw niya rin itong pahintuin sa kung anuman ang naumpisahan nilang dalawa. Ginawa na nito ang lahat para lamang subukang pag-isahin ang kanilang mga katawan, ngunit nahirapan talaga ito ng husto. Wala pa kasi siyang karanasan kaya siguro ganoon. Sa bawat pagtangka nito, napapasinghap siya na dahilan kung bakit ito'y nababahala. Hanggang sa siya na mismo ang bumangon at ito naman ang nahiga. Siya na ang gagawa ng paraan para mapagtagumpayan ang gusto nilang gawin. Walang ano-ano na pumwesto na nga siya. Tiniis niya ang sakit at hapdi para lamang mapasaya ang kanyang amo. Hanggang sa ilang minuto pang pagtatangka, tuluyan na ngang nagawa nila yun. Halos ayaw niyang gumalaw sa tindi ng sakit na nararamdaman, ngunit batid niya na sobrang masaya si Leo. Halos masugatan ang kanyang mga labi sa tindi ng pagkagat niya ron para lamang hindi maramdaman ang sakit. Gusto man siyang pigilan ni Leo ay hindi siya nagpaawat. Tumuloy siya sa ginagawa niya, kaya naman naririnig niya na ang ingay ni Leo. Ilang segundo pang paggalaw, naramdaman niya ang sakit ng kanyang nadarama ay unti-unting napapalitan ng kakaibang saya.
Saya na noon lamang niya naramdaman sa buong buhay niya. Bumilis rin ang kanyang ginagawa at halos mawala na ng kamalayan sa sayang kanyang nalalasap. Pasidhi ng pasidhi ang tagpong yun. Kulang na lamang magdeliryo si Inday sa ginagawa. Kinakapos niya siya sa paghinga, ngunit ayaw niyang tumigil. Batid niyang ilang sandali lamang may masisidhi pa sa sayang kanyang nararamdaman hanggang sa napagod siya at saglit na nagpahinga. Mabilis namang siyang pinaalis ni Leo at siya naman ay hiniga. Sa pagkakataong yun, nagawa nitong gawin ang bagay na kanila namang gustong-gusto. Pagkatapos, mabilis na nga itong nagtrabaho at halos ikagunaw naman ito ng mundo niya. Salubong ang mga kilay ni Inday sa pagpipigil ng ingay, ngunit anumang pigil niya, lumalabas talaga ang kakatwang ingay mula sa kanyang lalamunan. Labis na saya ang kanyang nadarama at ramdam niya na anumang oras mararating niya ang dulo. Nakakabaliw ang bawat marahas na ginagawa ni Leo. Napapakapit pa siya ng husto sa braso nito nang sambitin nito ng paulit-ulit ang kanyang pangalan. Ilang minuto pa ang lumipas at pareho ng tagatak ang pawis nilang dalawa ng kanyang amo. Halos wala na ring boses na lumalabas sa kanyang lalamunan dahil sa kanyang sayang nalalasap. Ilang mabilis pang paggalaw ni Leo, bahagyang nanginig ang katawan ni Inday. Kasabay nun ang pagtirik ng kanyang mga mata at lalong pag-awang ng kanyang mga labi. Napanganga siya at halos ayaw na niyang matapos ang sayang kanyang nalalasap ng mga oras na yun. Tumindi ang panginginig ng kanyang katawan at dahilan kung bakit napakapit siya sa sofa. Nanlalagkit sila pareho, ngunit hindi nila iyon inalintana at nagawa niyang yakapin ang amo. Pakiramdam niya na mga oras na yun, napakahalaga nito para sa kanya. Sa maikling panahon lamang, pinahalagahan niya ito. Alam niyang dala lamang ng alak kung bakit nito nagawa ang bagay na yun, kaya mayroong parte niya na nagsisisi sa mga nangyari. Baka kasi kapag nawala ang kalasingan ng kanyang Sir Leo, magalit ito sa kanya at isipin nitong sinasamantala niya ang kalasingan nito. Nanatili sila sa ganoong tagpo hanggang sa pareho silang nakaidlip dala ng pagod ng ginawa nila. Pagsapit ng madaling araw, bahagyang nagising si Inday at naramdaman na wala na ang kanyang Sir Leo. May nakatakip ding kumot sa kanyang katawan, kaya naman napalinga-linga siya. Naroon pa rin naman siya sa sala. Siguro nawala na ang kalasingan nito at bumalik na sa silid ng mga ito. Dahan-dahan siyang bumangon at ininda ang pananakit sa parte ng katawan niyang yun. Nagawa niyang magbihis ng maayos hanggang sa marating niya ang maid's quarter. Ano lang kaya ang mukhang ihaharap niya sa kanyang Sir Leo bukas? Ano ang sasabihin niya? Na pareho silang nalasing kaya nangyari ang bagay na yun? Napailing na lamang si Inday. Tsaka na lamang niya iisipin ang bagay na yun paggising niya. Babalik na muna siya sa pagtulog. Talagang napagod siya ng husto.
Kinabukasan, tinanghali ng gising si Inday. Natataranta siya sapagkat batid niyang magagalit sa kanya ang kanyang Ma'am Rosalie. Ngunit nagulat siya nang mabungaran sa sala ang kanyang among babae na kapapasok lamang ng bahay. Kauuwi lang yata nito at nakita niya ang kanyang Sir Leo na bitbit ang kulay itim na maleta. Akala niya ito yung aalis, ngunit nagulat siya nang ihagis nito iyon sa harap mismo ng kadarating lamang na babae. Sinabi ng kanyang among lalaki na pinapalayas na nito yung asawa. Kumunot ang noo ni Rosalie at maging siya ay nagulat. Matagal ko nang alam ang mga panlulokong ginagawa mo sa akin, Rosalie. Nagtiis lang ako, pero ngayon hindi ko na kaya. Ngayong alam kong may babae pang magpapahalaga sa akin bukod sa'yo. Di naman pala talaga ako mahalaga sa'yo. Kasi pera lang yung habol mo. Mana lang ang mahalaga sa'yo. Pwes, aalis kang walang makukuha sa akin ni singkong duling. Nakakadiri ka, kaya lumayas ka sa pamamahay ko. Maging si Inday ay nagulat. Matagal na palang alam ni Leo ang tungkol sa kalukuhan ng asawa. Ngunit bakit ito nagtiis? At bakit ngayon na kaya nito magparaya? Hindi na nagawang magsalita pa ni Rosalie at walang ano-ano, dinampot ng maleta na naglalaman ng mga damit nito. Pinanood na lamang nila ito nang lumabas ng bahay. Pagkuway nagkatinginan silang dalawa. Kaagad siyang napahiya at napaiwas ng tingin. Akma sana siyang hahakbang palayo nang pigilan siya ni Leo. Pati ba naman ikaw? Kumunot ang noo niya sa narinig. Anong ibig nitong sabihin? Gusto ko magpasalamat sa iyo, Inday. Dahil sa iyo, nagawa ko ang tama. Dahil sa iyo, namulat ako sa katotohanan. Namulat ako sa pagpapakatanga. Salamat kasi minulat mo ko sa bagay na matagal nang nagpapasakit sa loob ko. Ngayon, nagawa ko nang hiwalayan si Rosalie. Pakiramdam ko malaya na ako. Thanks for coming into my life. Noon ay lumingon si Inday. Alam kong malabo, pero alam ko ring posibleng magustuhan natin yung isa't isa. Sana tanggap mo ko kung ano't sino ko. Sana lang gustuhin mo rin ako mahalin, Inday. Kasi ako, handa akong tanggapin kung sino tano ka. Handa kitang mahalin, Inday. Ngayong may nangyari na sa atin, hindi na kita hahayaang lumayo pa. Ang lahat ay kayang matutunan, hindi ba? Kaya hindi posibleng mahalin natin ang isa't isa sa mga susunod pang araw. Mahal kita, Sir Leo. Nahinto ito sa narinig mula sa kanya. Nagkatitigan sila at saglit na nag-usap ang kanilang mga mata hanggang sa unti-unti itong lumapit sa kanyang gawi at walang ano-ano siyang ginawaran ng isang mainit na halik sa labi na kanya namang tinugon. Hindi nagtagal at humantong sila sa isang napakainit na tagpo na alam nilang mauulit pa ng maraming beses.